Ano talaga talaga?
Hmm. Saan nagadaan yung may baka?
Hmm?
Ang may baka si Bia.
Ari jara, kang ligad.
Mm. <laughs>
Ha? Wala, nasa kay montos motor.
Sino boy boy?
Wala, ingat naman siya. Darwa malita lamang to.
Mm. May balikan din ni Jojo yung isa.
Hmm.
Kanino tanarang balayo?
Ay, mana, andak mga kaparintihan tata Kaparintihan to.
Hmm. Saan yung baka na nadaanan ni ninyo?
Wala, wala aron didya, sa ulo ron to.
Ah, pero dito yung dati?
Mm-mm. May ginarado ron bay.
Mm.
Eh, biya, biya ano mamalaw.
Dasig Bia ba? Wala ko ay! Grabe Bia ba? Bilis-bilis maglakad ba? Saan naman iya si inyo banda? Doon?
Ito sunahan.
Hmm, takladon gigali. Hindi naman.
Hindi oh. Nami tanah hangin just kaya ko sa to sa ubos.
Hmm, nami hangin di oh.
Init na to hangin sa ubos.
Nami hangin. Nami akong pakiramdam sa hangin. Bo, Diyos ko, doon sa Manila, grabing init. Naku eh.
Hmm.
Doon hindi ka maka, ano sa sobrang kainiton.
Kay gabi gamay nak nimo sagad exercise pero mag-exercise.
Hindi pwede na kasi, hindi pwede kasi pag hindi ako mag-exercise yung ugat ko lalo magkuro.
Inat-inat lang. Ay.
Mag, ano eh, yung,
Lain lawas mo kato sa kadyo.
oh,
Gamay ka ron.
oo, payat na gid. Pag hindi rin pwede na hindi mag-exercise. Kasi, ibang-iba na yung ano, hindi na nakayanin ng, ng mga ugat ko pag hindi ako mag-exercise. Lalo akong madalman. Yung, yung dugo mo, hindi nagapasok yung oxygen. Kasi, nagakilipot yung ugat ko.
Ay, pasukin gigali, no? Pero tawhay. Ano, ano tawag niyan? Matahimik. Walang alikabok. Ano yan? May basketballan?
Hindi, may plaza-plaza ba? Yan mo ba dyan sa babaw? Plaza-plaza nanda.
Sa harap niyo na na yan?
Sa babaw, dyan. Sa may mga dyan, sa balbalang.
Sa...
Kahoy, blari sa kasa.
Oh.
Hinay, mama. Ito.
Ang balay niyo?
Tantawarog yun mo. Hmm, tantawarog yan mo.
<laughs> Ha?
Soko.
No, video ka doon sa magagandang video. Itong baboy. <laughs>
Watabla ma. Watabla. <laughs>
Ang bait mo. Ay.
Ngita pagkaon no.
Ang bait. <laughs> Lilitsunin.
Natambok.
Mm-mm.
Pwede na kanan. <laughs>
Mm-mm. Lilitsunin na. Mm. Uy, dyan ka gid. Oh, halika. Ah. Mm, mm, mm. Gwapo mo. <laughs>
Bye ra ma.
Ah, bayi ikaw.
Bye.
Mm.
Biya!
Oh, tama na.